Maria! Maria! Si Jesus nawawala. Nang kanina lamang inaakala ko ay kasunuran natin siya at mga nasa kamag-anakan. Subalit ngayon hindi ko na siya makita. Maria, 12 taong gulang pa lang ang ating anak.
Jose, hindi kaya nawawala ang ating anak. Halika, ipagtanong natin sa ating mga kamag-anak, baka nilang napansin.
Nasasaad sa mga kasulatan na ibigin mo ang Diyos na higit sa lahat at ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili.
Mahusay. Mahusay ang batang ito. Bata pa lamang ay marami nang natututunan patungkol sa kautusan ni Moises.
Tama. Tila ata pinalaki siya ng kaniyang mga magulang sa mga kasulatan at mabubuting gawa.
Jesus! Jesus, anak, bakit ganito ang ginawa mo sa amin? Ako at ang iyong amay nag-aalala kahahanap sa'yo.
Bakit po ninyo ako hinahanap? Hindi ba ninyo alam na dapat ako ay nasa tahanan ng aking ama?
Anong ibig mo sabihin?
Jesus, Maria, ang mabuti pa'y umuwi na tayo upang makapagpahinga.